Bayan, nasa Kamara na ang opisyal na kopya ng National Expenditure Program para sa susunod na taon.
six point three five two trillion pesos ang panukalang budget ng pamahalaan para pondohan ang mga nakalatag na programa sa National Expenditure Program.
Hudyat ito ng pagsisimula ng budget season sa Kongreso. Kung ano-anong sektor ang mabibigyan ng prioridad, alamin natin sa ulat ni Mela Lesmoras.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na pagtutuunan nila ng pansin ang pagpapabuti sa kalidad ng edukasyon, pagpaparami ng trabaho at pagpapaigting ng serbisyong pangkalusugan sa bansa sa ilalim ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Nitong Lunes, opisyal nang naisumite ng Department of Budget and Management sa Kongreso ang twenty twenty-five National Expenditure Program, hudyat ng pagsimula ng budget season. Mahalaga ang N E P dahil ito ang basehan ng mga mambabatas sa paglikha ng twenty twenty-five General Appropriations Bill na magiging General Appropriations Act naman kapag tuluyan ang naisabatas ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay D B M Secretary Amenah Pangandaman, alinsunod sa direktiba ng presidente, sa N E P pa lang nakatuon na ang pansin ng gobyerno sa pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino.
As stated by P B B M himself in his third State of the Nation address, this budget was crafted with utmost care, diligence, and meticulous attention.
Bilang inyong speaker, ipinapangako ko ang patuloy na pagsusumikap upang matiyak na ang bawat sentimo ng budget na ito ay mapupunta sa mga proyektong tunay na may pakinabang sa bawat Pilipino. I am confident that with the collaborative efforts of the executive and legislative departments, we will achieve a budget that not only meets the immediate needs of our people, but also sets the stage for a more prosperous and equitable Philippines.
Katulad noong mga nagdaang taon, nangunguna pa rin sa priority sector sa ilalim ng twenty twenty-five N E P ang edukasyon, kasama na ang pondo para sa DepEd State Universities and Colleges, CHED at TESDA, na sinusundan naman ng Public Works, Health, Interior and Local Government at Defense. Kabilang din sa priority sectors ang social welfare, agriculture, transportation, judiciary at justice sector. Kasunod naman ng matinding paghagupit ng kalamidad sa Metro Manila kamakailan, natanong ng media ang D B M kung napaglaanan din ba muli ng gobyerno ng sapat na pondo ang disaster response at ayuda para sa ating mga kababayan para sa susunod na taon. Tugon ng ahensya.
Ang kabuoang amount po ng ayuda sa national budget para sa fiscal year twenty twenty-five sa National Expenditure Program ay two hundred fifty-three point four billion pesos. May budget din po tayo for next year sa N D R R M F, thirty-one billion pesos.
Ukol naman sa kontrobersyal na Confidential and Intelligence Funds, iginiit ng D B M na bumaba ng sixteen percent ang alokasyon para rito sa ilalim ng proposed twenty twenty-five national budget at tanging mga ahensya na lang na lubos na nangangailangan nito ang mabibigyan. Sa mga susunod na araw, inaasahang aarangkada na ang committee hearings ng Kamara ukol sa pambansang pondo. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.